Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Camarines Sur P D R R M O, naka-red alert status dahil sa banta ng bagyong Ramil. CamSur at iba pang lalawigan sa Bicol, nasa signal number one. Selos, tinitingnang ugat ng pamamaril sa isang lalaki sa Pili. Biktima, sugatan. At ekonomiya ng Camarines Sur, lumago at bumilis pa sa four point nine percent ayon sa P S A.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nananatiling nasa signal number one ang Camarines Sur at iba pang lalawigan sa Bicol Region dahil sa banta ng Bagyong Ramil. CamSur P D R R M O naka-red alert status bilang paghahanda sa bagyo. Narito ang ulat.
Papalapit ng papalapit na sa kalupaan ng Tropical Depression Ramil. Nang dahil dyan, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Camarines Sur at iba pang lalawigan sa Kabicolan.
Inaasahan po na magiging uh, northwest po yung takbo niya simula po bukas, sapagkat ngayon ay uh, pakaliwa po yung ano niya or west northwest po yung movement niya. Pero bukas po ay inaasahan na, na tutungo po ito sa mga region ng Isabela hanggang Cagayan.
Bagamat malayo pa ay hindi inaalis ng Weather Bureau ang posibilidad na makaapekto o tumama ang bagyo sa Bicol Region.
Some parts of Camarines Sur ay uh, nasa loob po nitong cone of probability. So huwag po nating uh, isawalang bahala na maaari pong uh, mabago pa rin itong mga tracks po nitong inaasahan nating bagyo. So possible na kung hindi maglandfall sa Catanduanes ay doon po siya maglalandfall dito sa may Isabela.
Magiging pinakamalapit ang bagyo sa lalawigan ng Catanduanes sa araw ng Sabado at may posibilidad na maglandfall sa bahagi ng Aurora o Quezon sa darating na linggo. Samantala, ipinag-utos ni Camarines Sur Governor at P D R R M C Chairman Elry Villafuerte ang red alert status sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management. Ipinag-utos ng gobernador ang preemptive evacuation kung kinakailangan sa mga lugar na nakatira sa mga at-risk area. Pinapamonitor rin nito ang mga flood-prone areas maging ang pagsususpinde ng klase kung maramdaman na ang epekto ng bagyo. Nick De La Cruz, C S N.
Sa kaugnay na balita, pinaghahanda ng Department of Agriculture Bicol ang mga magsasaka sa rehiyon dahil sa posibleng epekto ng Bagyong Ramil sa sektor ng agrikultura.
Inabisuhan ng ahensya ang mga magsasaka na anihin na ang mga pananim na maaari ng anihin paggamit ng post-harvest machineries, protektahan ang mga ani, maging ang pag-imbak ng mga binhi at kagamitan at iba pa. Inabisuhan rin nito ang mga magsasaka na agad maghain ng indemnity claim sa Philippine Crops Insurance Corporation o P C I C. Base sa impact outlook ng D A, maaaring magdulot ng flash flood at landslide ang ulang dala ng Bagyong Ramil sa Kabikulan.
Paabiso na din tayo through our social media page na maghanda yung mga farmers, na lalo yung mga rice farmer, kung may mga aanihin na po na palay ay anihin na. Meron pong mga pwedeng mahiram na mga combined harvester sa mga farmers cooperative and association and also sa mga D A research outreach stations natin sa mga probinsya, iba't ibang probinsya. And yung mga may alagang hayop, uh, ilikas sa ano sa matataas na lugar. And yung may mga nabigyan natin ng greenhouse. Kasi ngayon ang pinamimigay ng D A na greenhouse, iba na. Pwede nang tiklopin siya and then i- itatago mo pansamantala sa mga safe na lugar and then ibabalik mo after the typhoon. And also yung mga kanal natin, linisin para maiwasan yung pagbaha. Maging alerto.
Sa ibang balita, lumago ang ekonomiya ng Camarines Sur base yan sa Provincial Product Accounts ng P S A. Gross Domestic Product ng probinsya lumobo pa sa two hundred ten billion pesos na top contributor din ng G D P sa Bicol Region. Narito ang ulat. Mula sa three point one percent na economic growth noong twenty twenty-three, lumago at bumilis pa sa four point nine percent ang ekonomiya ng Camarines Sur nitong twenty twenty-four. Base yan sa pinakahuling Provincial Products Account Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A. Lahat ng major industries sa pagsukat ng ekonomiya mula agriculture, forestry and fishing, industry at services ay may paglago mula zero point seven percent hanggang five point nine percent. Malaki rin ang share ng mga industriyang ito sa paglago ng ekonomiya ng probinsya kung saan fifty-one point eight percent share sa services, thirty-one percent sa industry, habang seventeen point two percent naman sa agriculture, forestry and fishing o A F F. Ayon sa P S A, positibo at malaki ang impact nito para sa isang lalawigan, lalo't sumasalamin ito sa mga policymakers ng isang lalawigan.
Yes po, positive siya, lalo na kung padagos-dagos or dire-diretso ang trend, ano, kasi uh, eventually ma-reflect yan sa mga yaon sa probinsya and sa mga basically ang ano kani ang ang reflection niya on din sa business owners and sa policymakers din.
Dahil ibig sabihin, mas dakol ang investments, mas dakol ang negosyo na napuput up sa sarong probinsya. Kung pag-arog kayan, mas dakol din ang oportunidad na magkaigwa ng mga trabaho sa sarong probinsya.
Base pa sa datos ng P S A, ang Camarines Sur rin ang top contributor sa lumalagong ekonomiya ng Bicol Region. Sa kabuuang six hundred forty billion pesos na gross domestic product o G D P ng Bicol Region, thirty-two point nine percent ang shared account G D P ng Camarines Sur o nasa two hundred ten point eight one billion pesos G D P. Sinusundan niya ng Albay na may twenty-five point three percent economic share, Masbate na may thirteen point four percent, Sorsogon na may thirteen point one percent, Camarines Norte na may ten point one percent at Catanduanes na may five point one percent economic share.
Pag sinabi tayong G D P, uh, gabos na goods and services produced in the province are accounted for uh, for the whole year. Ano, para mahiling ta kung talagang uh, kumusta, gurano kadakula, gurano karikas ang pagdakula ng ekonomiya sa buong probinsya. So ito ang gabos na produced goods sa laog ng Camarines Sur, mas nagdakol, mas nagdakula as compared kang twenty twenty-three.
Ang mataas na G D P ng probinsya nangangahulugan umano ng malakas na ekonomiya, mas magandang pamumuhay at mas maraming oportunidad. Mas makaka-attract din umano ito ng mas marami pang investors, lalo't itinutulak ni CamSur Governor LRay Villafuerte na maging renewable energy capital ng bansa ang probinsya dahil sa multi-billion renewable investment sa probinsya. Positibo rin ang P S A na magtutuloy-tuloy ang trend na ito sa mga susunod pang taon. Chris Novello, C S N. Nagpapagaling pa sa ospital ang lalaking binaril ng kanya lang namang kapitbahay sa Pili. Selos, tinitingnang ugat ng krimen. May ulat si John Amador.
Pasado alas diyes ng umaga kahapon, October sixteen, na mangyari ang isang pamamaril sa Diversion Road, Zone two, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sugatan ang isang lalaki matapos barilin. Ayon sa pulisya, nangyari ang krimen pasado alas diyes ng umaga. Napag-alamang matagal na palang may alitan ng biktima at ang sospek.
Ito pong na-involve po sa shooting incident kahapon, sir, bandang mga ten fifty-eight ng umaga, ay napag-alaman namin, sir, na matagal na po silang may alitan. Ito po palang dalawa ay nakaschedule sa uh, isang barangay upang mag, uh, magkaroon ng pag-uusap.
Sa pakikipag-usap ng P N P sa mga pamilya ng biktima, selos umano ang ugat ng pagtatalo ng dalawa bago pa man makarating sa barangay para mag-ayos na mangyari ang insidente.
So, hindi pa po nakakarating doon sa kanilang um, venue ng pag-uusap. At nakita na po nitong Victim ang suspect doon po sa may Z T Oil. Inakala daw po ng biktima na parang may bubunot, bubunutin daw po ang suspect. Kaya ang ginawa niya, hinabol niya po ng um, yung pipe.
Metal pipe.
Doon na po nag-umpisa yung suntukan po. Nagsuntukan po sila, naghabulan, hanggang nakarating po doon sa lugar na ng shooting incident.
Tinamaan sa kamay ang biktima ng barilin ng sospek. Hindi pa rin nare-recover ang baril na ginamit maging kung anong kalibre ito. Kinasuhan na rin ang sospek ng attempted homicide. Kasalukuyang nagpapagaling na ang biktima.
Sa ngayon po, um, uh, fina-file na po yung ang kaso ng attempted um, um, homicide po. Ang suspect ngayon ay sinubject po namin. Nag-request po kami ng paraffin test para po sa subject, sa suspect. Dahil hindi po, uh, sa investigasyon, wala din po siyang uh, lisensya para po humawak po ng kahit anong baril. Undetermined pa rin po. At sa kasalukuyan pa po namin hinahanap po.
Nagpapasalamat naman ang kapulisan sa tumawag sa kanilang himpilan na naging dahilan ng mabilis na responde na pasok sa five minutes response time at agad na aresto ang sospek.
Um, dahil po sa kanila, uh, we were able to arrest agad-agad po ng suspect. So pagka, pagkatawag pa lang po sa aming opisina, nag-deploy to, itinawag po namin ito sa radyo at pinapunta po namin ang pinakamalapit po naming deployed per, uh, patrollers na nakalagay po sa mga fixed visibility points. At agad naman pong um, naaresto ang suspect. So isa po to sa mga magagandang balita na nagpapatunay na ang community po natin ay malaki po ang parte sa pagre-report ng crime at sa pag-resolve po ng at pagbibigay ng solusyon sa kaso.
Jan Amador, C S N.
Nagsuspinde ng klase ang isang paaralan sa bayan ng Tinambac, Camarines Sur dahil sa naitalang influenza-like illness sa mga mag-aaral. Health Department kinumpirma ang pagtaas ng naturang sakit. Narito ang ulat.
Kinumpirma ng Department of Health na may pagtaas sa kaso ng influenza-like illnesses, kasabay yan ang pagpasok ng panahon ng taglamig sa bansa, dahilan ng pagsususpinde ng ilang paaralan sa Pilipinas ng klase bago pa mag-weekend. Ayon sa palasyo, normal ang pagtaas ng influenza-like illnesses.
Ang ganitong panahon talaga ay uh, nandito po talaga lumalabas ang influenza ill, uh, uh, like illnesses. At uh, sinabi nga po nila, katulad ng panahon ng nakaraan, mas mababa nga po ngayon ng eight percent. Pero aasahan pa rin po natin na dahil sa panahon na taglamig at ito ay maaasahan. Pero minabuti po nila na wag na po itong kumalat at uh, nagkaroon po ng health break sa mga eskwelahan at uh, para po hindi na nga po ito Humawa or magkahawahan ang mga estudyante. At ito ay magiging uh, paraan na rin para linisin ang mga eskwelahan sa dalawang araw para pagpasok ng mga bata ay maaasahan na ito ay uh, safe at uh, malinis na po.
Nananatili pa rin nakasara ang Bagacay High School pati ang kanilang elementarya. Ito ay matapos na magtala ang L G U ng isang kaso ng influenza. Sa ngayon, naghihintay pa rin ng abiso ang mga paaralan na ito kung kailan sila maaaring magbalik eskwela dahil nga sa pagtatala ng mga malalaking kaso ng trangkaso at isang kaso ng influenza. Tanghali ng Miyerkules, October fifteen, nang ipasuspinde ang klase sa Bagacay Elementary at High School. Ayon kasi sa pagtatala ng L G U Tinambac, isa ang positibo sa influenza, labing lima ang may lagnat, walumpu't anim ang may ubo at sipon, at labing dalawa ang may bulutong tubig o chickenpox. At dalawang empleyado din ng paaralan ang may kaparehong mga sintomas. Ilan sa apektadong estudyante mula sa Bagacay High School at Elementary.
Kang uh, sarong aldaw na baritaan mi kaya na ang high school, kagrabe-grabe ang nagkaigwa ning ano ning mga flu. Oo, almost ano sindan nasa one hundred eighty plus. So alarming ito. Ta, diyan pati congested sinda, mga nasa seven hundred plus ang population ninda sa kasurusuan talaga. So nag ano talaga na hindi magpaklase. So nag-report ang school head diyan na ano na mag ano sa L G U. Kaya si L G U na alarm siya, di nagpa-suspending two days. And at the same time kami man na-inform kan sa mong P S D S na pa-check takataid mi lang ang high school. Mm. So kang pig-counter check mi na kan si mga teacher, kaya palang dikit ang nagraralaog ta iyo man si samuyang mga elementary, kadaklan man may mga kalintura na sa kudang iba nagsusuro ka kaya.
Nagsagawa na rin ng disinfection effort sa mga paaralan. Naitala din ang ilang estudyante na tinamaan ng chickenpox kaya't mainam umano na makapagpahinga muna ang mga apektadong estudyante hanggang sa gumaling.
May mga teachers na affected na rin, makukulog naman ang payo. Maski teacher, may duwang teachers na apektado na. Siguro sa Monday baka pwede na kasi pirang days man siya na rest, kaiba na na si Saturday saka Sunday. So ang iba ka to, okay naman. Pero sa ngunyan siguro dahil ta ito nga ning may mga chicken pox ming eskwela, siguro ito ang iaano mi na ang parents, demo na ito pala ugon. dose.
Pinuntahan na rin ng Provincial Health Office CamSur ang eskwelahan para ma-assess ang sitwasyon. Ayon sa barangay, wala pa silang natatanggap na kaparehong ulat ng mga batang nagkakasakit. Tumanggi din silang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera. Ang ilan sa mga sintomas ng influenza ay ang pagkakaroon ng lagnat, ubo, sakit ng ulo, pagod, sakit ng katawan at pagkawala ng ganang kumain. Pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay, social distancing at pagpapabakuna naman ang ilan sa paraan para ito ay maiwasan.
Jan Amador, C S N.
May helmet nga ngunit hindi naman pasok sa standards ng Land Transportation Office. Yan ang naobserbahan ng news team sa ilang lugar sa Rinconada area. Paggamit ng nutshell at iba pang unauthorized helmet, delikado ayon sa L T O. Narito ang ulat. Naka-helmet nga ngunit ligtas kaya o pasok ba sa standards ng L T O? Yan ang naobserbahan ng CamSur News sa mga motorista sa Iriga City at bayan ng Baao sa Camarines Sur. Sa pag-iikot ng aming team, marami sa mga nagmamaneho ng motorsiklo ang gumagamit ng nutshell na helmet na ayon sa Land Transportation Office, hindi autorisado at lubhang delikado para sa mga motorista. Hindi umano akma ang disenyo ng naturang helmet sa bilis ng minamanehong motor ng mga driver.
Kasi na-observe ko rin yun dito sa Rinconada area na karamihan dito yung ginagamit na helmet, yung sa bike, bikers, ah, bikers helmet. Hindi naman yun pwede sa motorcycle kasi yung speed ng bike sa motorcycle is different. Mas makaskas yung sa motorcycle kaya kailangan talaga yung standard protective helmet.
Ang masaklap pa, marami rin sa lugar ang hindi gumagamit ng helmet. Kaugnay nito, nakatakdang makipagdialogo ang L T O Iriga sa mga L G U sa Rinconada area para masawata ang paggamit ng mga unauthorized helmet.
Kaya ngunyan, sa pag nagka-conduct ng mga seminar, lalo na itong theoretical driving course, pigtatawan mi man yan ning atensyon ng kuya na dapat i-take up iyan para ma-educate ta ang mga tao na dai pwede itong bikers helmet.
Base sa L T O, dapat D T I certified ang helmet at mayroon itong Philippine Standard o P S Mark o kaya naman Import Commodity Clearance o I C C sticker. one thousand five hundred pesos hanggang ten thousand pesos ang penalty sa mga motorista mahuhuling gumagamit ng hindi standard na helmet. Chris Novello, C S N. Ang Camarines Sur ang magiging pilot area sa rollout ng Mobile Soil Laboratory ng Department of Agriculture na iikot para sa pag-eksamina ng mga lupang sakahan sa probinsya. Narito ang ulat.
Pormal nang inilunsad ng Department of Agriculture Bicol ang makabagong kagamitang susuri sa lupang sasakahan ng mga magsasaka, ang Mobile Soil Laboratory. Ang makabagong kagamitang ito ay mayroong equipments upang masuri ang mga lupa sa mga lugar sa Bicol. Layunin ng proyekto na makapagbigay ng masaganang ani sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagsusuri ng lupang kanilang tinatamnan.
Lahat ng ano natin dito, agricultural area, mas matest natin yung soil quality, ano yung mga nutrient present sa soil. Kasi dapat talaga ang mga Magsasaka bago magtanim, nagpapa-soil test. Every time magtanim, ipapagawa yung soil testing. Kasi pagkakatapos magtanim, nadideplete yung lupa sa nutrient. At saka para yung paglalagay ng abono, scientific and may basis kung ano yung dapat ilagay kasi nakita nila yung deficiency ng nutrient sa lupa. So makakatulong na masyado itong mobile soil laboratory kasi yung iba, lalo yung mga magsasaka sa far-flung area, ayaw na nilang pumunta sa office, ano, o kaya sa mga M A O office para mag, uh, magpa-soil test. So kami na yung lalapit sa kanila.
Target ng programa na unahing ikutin ng Mobile Soil Laboratory ang iba't ibang bayan at lungsod ng Camarines Sur upang maging pilot area.
Ang implementation po ng Mobile Soil Laboratory ay in close coordination with the municipal agriculture offices. So ang mga nais po, ang, ang mga magsasaka po, lalo kung malakihan yung mga sinasaka nila, sana po mag-avail kayo nito and makipag ng soil testing. Libre lang po ito, wala pong kailangang bayaran. And uh, makipag-coordinate lang po, magpalista sa municipal agriculture offices. Kung ang iba po na hindi farmer ang magpapatest, may bayad po ito. Dito sa ating laboratory, may mga bayad po tayo. Pero pag farmer po, walang bayad.
Jem Garcia, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.